Hello mga guys, good evening sa mga kapanood nito. Binisita ko po yung aking mga halaman. Gabi na po ngayon dito. So, bago po ako matulog, gusto ko po sila mabisita kasi tuloy-tuloy po yung ulan dito. Magdamag at maghapon na po. Merry Christmas po sa mga nakapanood at sa nanonood po nito. Merry Christmas po sa lahat. Ngayon, yung ibang succulents ko is pinasok ko siya dito. Pinasok ko na sila. Ayan na po. Ayan po. Eh, binisita ko lang po kasi binisita ko sila kasi araw-araw na, maghapon, magdamag na sila umuulan dahil ewan ko, may bagyo yata tayo sa Pilipinas, may bagyo. So, chinek ko sila kung nalulunod na ba sila o ano. Ayan. Pasensya na kayo, medyo madilim talaga ha. Ang gamit ko lang eh, ano, ng flashlight. Ayan. Ayan. Ito, medyo okay naman sila, hindi sila nababasa. Ayun, sinahod ko yung isang, ano, yung red lipstick na halaman kasi yun na, okay lang yun kahit mabasa. Pero itong mga succulents natin, hindi po pwede mabasa. Hindi sila pwedeng malunod kasi mamamatay sila agad. Itong si Fred Ives, inurong ko na rin sila dito. Ayan. Mga na-disarrange po sila ngayon dahil nga inalis ko nga sila sa mga mababasa. Ayan. Ayan, nilagyan ko siya ng payong. Kasi talagang yung trapal lang po yung nilagay ko sa kanila, yung plastic na malinaw. Ayan po. Ayan, yung agave. Ayan po yung mga halaman ko. Ayan si Burosti. Ayan, okay naman sila. Ito, inilagay ko rito kasi dito yung tumutulo yung tubig. Eh, siya, okay lang naman siya mabasa. Na mas bet nga niya yung <laughs> laging basa, hindi ba mga mamshi? Ayan, si snake plant ko, okay lang din siya mabasa dahil bet din naman niya yung ganyan ang ano, yung lagi rin siya nasa basa. Ano ho yan, matibay siya sa rain and shine. Rain and shine. Yan. Pero etong ibang mga halaman natin, hindi po siya po pwede sa basa, mga mamshi, na parating mabasa. Ayan, kaya chinecheck ko siya. Ito, iikot natin para kung may mabasa man, hindi siya matuluan. Ayan. Ito.
Wala, nalulusaw na siya ata siya. Sana tumigil na tong ulan na to. Yan, inusog ko na siya rito. Ayan na, oh. Ang laki na ng babies niya, oh. Sa mga nakapanood po nung unang vlog ko rito sa kanya, nung pagkatapos ko po siyang pugutan. Ayan na po, oh. Nagbigay siya ng, sabi ko nga, isang baby lang. Dalawang baby pala yung binigay niya sa akin. Ayan. At ang ganda po nila. Ayan. Diba? Oh, eto. Malapit ko na po malaman ng lahat ng mga names nila. Kasi, na-search ko po sila. So, eto, ito na lang, hindi ko pa siya na-search maigi. Eto. Ayan, may mga name tag na po yung iba na mga na-search ko. So, paano hanggang dito na lang po muna uli. In-update ko lang po kayo at pinakita ko lang kung okay sila. Binisita lang po muna natin sila kahit gabi na. So, paano po mga mamshi? Susunod na lang po.